Bumalik yung taong iniwan ka pero mahal mo pa. Tatanggapin mo pa ba? Lahat tayo ay nagmahal na at handang magmahal pa. Pero handa mo bang bigyan ng pangalawang tsansa yung taong sinaktan ka pero mahal mo pa? Kapag iniwan tayo, we always ask ourselves kung bakit nga ba tayo iniiwan. Kaya nga minsan, ayaw na nating magtiwala pa. Ayaw na nating sumubok pa. Na kahit na mahal pa natin pero alam nating hindi na dapat pang bigyan ng pangalawang tsansa. Paulit-ulit mong pinapatawad yung isang tao. Kaya instead na magbago, ay paulit-ulit pa rin niyang ginagawa yung bagay na ikakasakit ng damdamin mo. Minsan, masyado kasi nating pinaparamdam sa isang tao na sobra natin silang minahal. Kaya, hindi sila natatakot na mawala tayo. Kasi ang alam nila, mas takot tayong mawala sila. Sobra mo kasi siyang minahal, kaya alam niyang kahit anong maling gagawin niya, ay alam niyang paulit-ulit mo siyang tatanggapin at papatawarin. Kaya kapag sa tingin mo ay hindi na tama, you're asking kung bibigyan mo pa ba ng second chance? Then, try to ask yourself again kung bakit ka nga ba iniwan. And after all, kung deserve niya pa ng bigyan ng second chance, then bigyan mo. Pero kung alam mong nasasaktan ka na, kung alam mong paulit-ulit na, then I think this time, you must give yourself some love and respect. Let's all accept that things will never be the same again. Alam kong masakit, pero kailangan natin gawin at tanggapin. Masakit lang sa pakiramdam yung feeling na your favorite person becomes your greatest lesson.
This is Emotions Going Wild, and you're with Sugardolly, your Hugot Babe, right here sa Wild FM 103.1.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.